Tila nabulabog nila dating Senate President Vicente ‘Tito’ Sotto the third at dating Senador Panfilo Lacson si Senador Ronald Bato Dela Rosa matapos na sabihin ng dalawa na bad idea ang isinusulong na panukalang batas ni Dela Rosa na naglalayon na i-decriminalize ang paggamit ng ipinagbabawal na droga. Sa isinagawang ambush interview matapos na tanungin ng mga mamahayag ang nabanggit ng dalawang senador, agad na ang naging tugon dito ni Bato ay hindi na niya itutuloy ang panukalang pag-decriminalize sa drug use. Paliwanag ng senador na kanya napag-isipan noon na isulong ito dahil ng kasagsagan ng war on drugs halos mapuno na ang kulungan at wala namang kalaman-laman ang mga rehabilitation centers. Dahil dito, naisip ni Senador Dela Rosa na huwag na lang ikulong kundi iparehab na lang ang mga mahuhuling gumagamit ng ipinagbabawal na droga. Pumasok din aniya sa isip ng mambabatas ang health issue sa mga drug users na biktima sila ng bisyo kung kaya't sa halip na ikulong, iparehab na lamang.
Totoo nga, very bad. Dahil hindi ko na talaga itutuloy. Uh, yun, yun naman ay napag-isipan lang natin noon na yung kasagsagan ng ating war on drugs na punong-puno yung mga kulungan, hindi na makatulog yung mga priso, di ba? Nakatayo na, natutulog. Kaya, tapos nakikita natin yung mga malalaki natin na mga drug rehabilitation centers na nakatuwangwang, walang laman. So, dumating na sa, sa pag-iisip natin, why not uh, hindi na natin sila ikulong? Diretso na i-rehab para mapuno yung rehab. Yun, noon yun. At saka,
Subalit ngayon, dahil aniya sa mga naglalabas ang mga negatibong reaksyon tulad ng bad idea, ang panukalang batas na binanggit nila Lacson at Sotto, na pag-isip-isip tuloy ni Senador Dela Rosa na iatras na ito. Sa kabilang banda, iginiit pa rin ng senador na kanya pa rin pakikinggan sa susunod na pagdinig ang mga opinyon na magkabilang panig na ayaw at gusto sa pag-decriminalize nga ng paggamit ng ipinagbabawal na droga.
uh, nakita naman natin na hindi na kailangan yung, hindi na gaano puno ang mga kulungan. So, hindi na kailangan ng digos, ang decongestion effort. So, wag na siguro ituloy at lalong-lalo na at uh, umayaw yung law enforcement uh, community uh, sa idea na yon. Ayaw nila dahil it will send the wrong signal daw sa mga tao na pwede na it's okay to use drugs. Anyway, hindi ka naman makukulong. Uh, uh, pala, marehab lang. So, nagdadalawang isip na tayo, mukhang hindi natin itutuloy.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.